Guys, naghalo si Arnel guys. Yan, mga masisipag yung mga ano na to. Ito ang gawa namin ngayon dito sa Cavite, sa Bintri. Uh, naghalo sila ng pangasintada. Yan, gamit ang pangasintada rito. One bagger. Yan, guys, si Arnel yung nagpapala guys. Masipag na tao yan guys. Oh. Um, mga fourteen span yung amin. Yung patapos na asintada, baka mamayang gabi, patapos-tapos na to. Kaya ito naman, mabibili nyo to sa Lunes. Oh, yan si Arnel ang bida sa mga haluan. Yan ang mason libor. Nel! Nel! Halika rito, Nel! Mag-shout out ka! Yan guys, masi masipag na tao yan, yan. Yan si Arnel, masipag na tao yan. Yan, pumunta rito, makipagchismisan na naman to.